Hello mga kasuper, kasari, kanegosyo, kanegosyante. Magandang buhay sa ating lahat. Sana okay lang kayo sa alright dahil ako ay okay na okay sa alright. For today's video, meron lang tayong kunting yaw-yaw lang naman to kasi marami akong nababasa nito sa comment section at mga P M din sa akin nagtatanong kung paano daw ba palaguin ang negosyo, ang tindahan, ang sari-sari store. Opo, madam, paano ba mapalago ang negosyo? Madam, paano ko ba palakihin yung tindahan? Madam, paano ba lumago? Mga ganon, mga P M nila at comment, no? So para sa akin, simple lang naman ang sagot ko dito, no? Huwag na natin to pahabain. <laughs> Ang sagot lang kung paano mapapalago ang iyong tindahan, ang iyong negosyo, simple lang. Huwag mo talagang gagalawin ang puhunan mo. Kung ikaw ay namuhunan, ten thousand, twenty thousand, fifty thousand, hundred thousand, huwag mo gagalawin yung pinuhunan mo. So, dapat ang pinuhunan mo, yun ay ay mag-iikot-ikot, magro-rolling-rolling. Kasi once na namuhunan ka ng ten thousand, pagkatapos ng ilang araw, nakapagbenta ka nga, nagastos mo yung five thousand, o di, ano na mangyayari? Hindi na lalago, hindi na lalaki yung tindahan. So, pag ikaw ay nag-start na negosyo, namuhunan ka, mayroon kang fifty thousand dyan, so siguraduhin mo yung puhunan is para yan sa tindahan. Hindi yan namuhunan ka lang, nagtinda ka, na, nakabenta ka, may sayo na. Sabihin mo, ay, ang dami ko ng pera, meron ako dito ten thousand, akin na ba to? Tandaan mo, hindi sa'yo yan. Pera yan ng tindahan. So, lagi mong iisipin sa sarili mo, pag nag-start ka ng negosyo, itong tindahan na to ay hindi to pera ko. Ang pera sa tindahan ay hindi pera mo. Pera ng tindahan yon na kailangan mong paikutin para ulit mapamili ng another paninda. Makapagbenta ka ulit, makapamili ka ulit, ganun-ganun lang. Sa negosyo naman natin, rolling-rolling lang talaga. Hanggat hindi mo nagagalaw yung iyong pinuhunan, intact pa rin ang iyong negosyo, ang iyong tindahan. So, syempre, kumikita ka naman dyan. So, yung kita mo, kung nababudget mo yung kita mo, ah, nababayaran mo yung mga expenses mo, may tira pa sa kita mo, ina-add mo yon sa iyong paninda, nadadagdagan pa yung puhunan mo. So, lalago ka. Lalaki ang iyong tindahan. Basta, lagi ko yung sinasabi sa, sa, sa inyo mga kasari, wag na wag nyo lang talagang gagalawin ang pinuhunan nyo sa negosyo nyo. Kahit anong negosyo man yan, pag nagalaw talaga ang puhunan, hindi talaga yan lalago, hindi lalaki kasi wala ka nang paparoling dyan. Pag ang puhunan mo nagalaw, stop ka na, hindi ka na makamove. Paano ka na makakapamili ulit ng another paninda? Eh, wala na nga yung puhunan mo. Nagamit mo na sa iyong bagay, akala mo kasi sa'yo na yon, nakabenta ka, akala mo sa'yo na yun. Ay, ang dami kong pera, pinamigay mo, pinang ano mo sa mga luho mo, pinang shopping mo, kung ano pang pinagagawa mo. So, ang ending, kailangan mo na mag-grocery, mamili, mag-order, wala ka na palang ibabayad. Hanggang unti-unti nawawala yung mga paninda mo, hindi ka na nakakapag-restock dahil nga wala ka ng puhunan na pambili ulit. Hmm. Ending, nga nga, lugi negosyo. Tapos ngayon ang mangyayari, hingi ka na naman. Kung alam mo yun, sino yung makaka-relate na mayroon tayong kakilala o kamag-anak na binigyan mo ng puhunan. Okay, mamuhunan ka twenty thousand, palaguin mo yan. Mga ilang buwan, sasabihin na naman sa'yo, nak, or ano pa, pahinga ulit ng pampuhunan kasi wala eh, wala na akong pambili ng paninda. Diba? Sinang relate? Kasi ako relate na relate ako dyan. Kasi yung papa ko, parang ilang beses na <laughs> binigyan ng puhunan. Bakit kalaunan, ilang buwan, wala na naman paninda. Siguro dahil ang tindera, tindero ay may bisyo din. Nagtitinda naman, kinukuha yung mga paninda, iniinom yung mga alak, sigarilyo, you know, ginagamit, diba? Inom ng mga paninda natin na hindi naman natin binabayaran. So, dapat din, pag ikaw ay negosyante, tindahan man yan, kung ano man yung kinukuha mo dyan sa tindahan mo, lalo kung nag-uumpisa ka pa lang, bayaran mo. Kung lumago-lago na yung paninda mo, pwede ka nang makishare-share dyan, inom ng isang Coke mismo, di ba? Kuha ng isang chichara, kurot-kurot lang. Pero kung nag-uumpisa ka pa lang talaga sa pagnenegosyo, lahat, lahat ng kinukuha mo talaga dyan, dapat nakalista at babayaran mo yan. Okay? So, yun lang yung aking advice sa'yo. Share ko sa inyo kung paano lumago ang tindahan is wag lang talagang magastos, magalaw, ma mawala ang pinuhunan mo sa negosyo mo. Okay, doki? So, keep rolling, rolling lang the puhunan. Okay? Pag ginagawa mo yan, ikot-ikot lang yung puhunan, kunting kita, kurot lang, mag-save din para makagkaroon ng additional paninda, additional puhunan, mga ganun lang. Tamang diskarte lang sa pagninegosyo. Huwag mo lang isipin na nagnegosyo ka tapos pag nakabenta ka, ay, okay, marami na akong pera, punta na sa ganito, punta na doon, bili na ng ganun. Pag uwi dito sa tindahan, ano na, kailangan mo na mamili ng paninda, asa na yung pera? Walay na, nagastos na. Kaya, wag talaga talagang gagastusin ang pinuhunan sa tindahan mo. Okay, Duki? Okay, so yun lang. Thank you for watching.